Yan. Hello guys, magandang hapon. So ayan ang aking mga estudyante gumagawa ng kanilang character profile. Ayun si Ma'am Angie sa likod, siya po ang kasama ko dito sa room. Ayan, kasi po ang aking aralin ngayong hapon ay tungkol sa character profile. O ayan, may sinisipon pa. Ako naman talaga, oo. Dahil sa panahon na umuulan siya umaaraw. So ayan, mayroon pa nagpapakyut, may kumaway pa. Napansin niya na binibidyo ko sila. Ayan. Ang gagaling nila, no? Tahimik na gumagawa. Kasi po, ang kanilang aralin ay tungkol sa character profile. Ayan, abalang-abala sila sa pag-iisip, papaano nila pupunuan o sasagutan ang kanilang character profile. So, ayun, meron pa nangungopia sa harapan niya, huli pa sa camera. Ayan, no, abalang-abala talaga sila. O, may nagpapakit pa sa likuran, kitang-kita sa camera. Ayan po sila, abalang-abala. Paano nila gagawin ang kanilang character profile. Hanggang dito na lang po mga guys. Bye-bye!